Medyo tumabi muna ako rito at may nakita ako, pero ibigay ko na ba? Itong dapat kong ibigay. Sige, ibigay ko na. Siklista to eh. Hindi ko lang alam kung ibigay na natin to. Brother, sa'yo na. Para makaalis ka na. Ha?
Salamat, sir.
Kapote yan, bagong-bago yan. Suotin mo na. Okay, ano pangalan mo?
Romel.
Romel, ha? Saan ka ba, saan ka ba punta?
Yo, market, market, sir.
Ha, papasok. Ah, magagamit mo na yan.
Opo.
Ha? God bless, Romel, ha? Okay.
Salamat, sir.
Okay, God bless.